Paano nga ba ninakaw yung future nating mga OFW dahil dito sa korupsyon na naganap sa Pilipinas ngayon? A year 2024 alone, 38.3 billion ng remittance ng OFW at nasa 8.3% ng GDP ng bansa ay galing sa ating mga OFW na yun na sana yung pwedeng maging dahilan na mapaganda yung ekonomiya ng bansa. Pero ano ang ginawa nila? Ninakaw nila yung pera at ginamit nila sa pansarili nilang interes. Yung mga perang pinadala natin sa pamilya natin, yung pambili ng pagkain, pambili ng gamot, pambili ng mga aklat ng bata, yung ginagamit ng mga pamilya natin sa kanilang araw-araw na gastusin sa Pilipinas. Yung mga tax ng pera na yon ay dapat sana napunta sa magandang lalagyan. Katulad ng pampasahod ng teacher, pampagawa ng mga hospital, pampagawa ng mga paaralan, pampagawa ng mga daanan. Pero saan nga napunta? Sa sarili nilang bulsa at ginamit nila ito sa sarili nilang interest. Paano nila ninakaw yung future natin? Dahil bilang isang OFW, hanggang kailan tayo andito sa ibang bansa para magtrabaho? Ang ninanais sana natin na isang araw yung mga anak natin ay hindi na sila dapat mangibang bansa para kumita ng sarili nilang pera. Kung gusto man nilang mangibang bansa, yun ay optional lang, hindi yung kailangan nilang lumabas para kumita ng pera. Itong mangyayari sa Pilipinas ngayon na harap-harapang nakawan ng pera ng bayan, ito yung isa sa pinaka-worst nakawan na nangyari sa history ng Pilipinas na kung hindi tayo gagawa ng aksyon bilang isang mamamayang Pilipino, bilang isang OFW, ay patuloy nilang gagawin yan at kawawa tayong mga Pilipino at kawawa yung future ng mga anak natin na sumusunod sa atin. So, kung isa kang OFW, isipin mo na hindi lang to problema ng pamilya natin sa Pilipinas, kundi problema din to nating mga OFW. Kaya pagsigawan natin na tama na and ipagsigawan natin na sana ang gobyerno ay gawin nila yung tama, hindi yung mali. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.